Magandang araw mga kapatid, mga ka-BKC Vlogs. So naabutan ko nga yung aming aso na Chihuahua na kapapanganak pa lang. Kasalukuyan pa yung manganganak. At ito, naabutan ko yung naanak na niya na hinihila niya yung pusod ng baby, ng puppy. So ganyan pala sila guys. Ang aso na to ay hinahayaan ko lang siya na manganak mag-isa. No assistance. So nung una, nanganak siya, naabutan ko na lang na matikas na yung mga puppy niya. So ngayon, naabutan ko siya na actual na nanganak. Nung una kasi madaling araw, so hindi ko nakita. Pusod ng kanyang mga puppy.
Kapatid, nailipat ko na yung aking aso dito. Kasi nanganak siya doon sa ilalim na lagay ng mga gamit-gamit. So ngayon, ayan, nilagyan ko na ng malinis na cloth. Ayan, hinihila pa rin niya yung mga pusod. So kanina, nung pinakita kong video, tatlo pa lang sila. Ngayon, lima na. Dalawang puti, ayan, at <clears throat> dalawang deep brown. Ganda na mga kulay, tingnan nyo. Oh. Ayan yung mga pusod pa. Oh. Yan ang puti. Hinihila niya yung pusod. Take it easy, baby. Baka maano yung anak mo. Ayan, may dugo-dugo pa sila. Kasi hindi ko sila pinupunasan. Hinahayaan ko yung leaking ng nanay yung gagawa. Ayoko yung pakialaman ko. Bibi, take it easy, bibi. Take it easy. Uy! Grabe. Bebe, la, ganyan ka? Tignan nyo yung kulay, oh. Green. So, bukas, may nakahanda na ng tela. Kalahati niyan. Karton lang yan, oh. Nilagyan ko ng ano. Bukas, palitan natin yung sapin. Drink the water, baby. Here. Drink the water. Pagod na yung aking Bella.